Isang hotel room sa Barangay Dinaga, Naga City ang inatake ng salisi gang madaling araw noong Sabado. Nabiktima ng mga kawatan ng isang barangay chairman mula Masbate at ang kasama nitong mag-check-in noong araw ding yun. Alas tres ng madaling araw nang magising ang mga biktima at nadiskubre ang pagnanakaw. Natangay sa kanila ang dalawang cellphone, wallet na naglalaman ng A T M cards at cash na nagkakahalaga ng twenty-five thousand pesos.
Ito po ang pagkakabanggit dito na hindi nga raw po naisara nitong kasamahan ni Kapitan yung pinto. Kaya nagkaroon ng opportunity yung uh, dalawa para makuha itong gamit. Pero dahil may allegation nga na ganyan na pwedeng magkakasabwat itong tatlo o kaya naman ay talaga lang nagkaroon ng kapabayaan. So subject ko po ito sa malalimang investigasyon.
Kaagad naman na nakilala at nadakip ang isa sa dalawang sospek matapos makita sa C C T V ng hotel. Nasa kustodiya pa siya ng otoridad at nahaharap sa kasong pagnanakaw habang pinaghahanap naman hanggang ngayon ang kanyang kasamahan.
Through follow-up investigation, ma'am, since may C C T V footage naman and meron tayong police gallery, lalo na sa theft recovery unit, mas madali pong na-trace ito na nitong suspect. Po, paalala na lang po sa lahat, lalo kung tayo ay uh, mag-check-in sa mga ganitong lugar, siguraduhin pa rin natin ang kaligtasan ng ating sarili at lalo na din yung uh, safety ng ating kagamitan. Although nasa loob tayo ng establishment, um, obligasyon pa rin natin na ingatan ang ating mga sarili. At dito naman po sa establishment, siguraduhin din po natin ang proteksyon ng ating mga customers, especially at ito po lalo kung gabi, uh, nandiyan po yan para magpahinga o kung ano man ang kanilang business. But all, all in all, kailangan pa rin natin pangalagaan ang ating mga uh, customers.
Patuloy pa rin iniimbestigahan ng otoridad ang insidente. Hindi rin isinasantabi ng P N P na mayroong foul play. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.